Oh, eh, bos batang. Four five, bos batang. Four five daw mga idol. Ato, bos. Hiraw. Hiraw mga idol. Eh, oh, bos batang. Yeah. Four five. Ibawas e, pa naman mga idol. Ayan. Eh. Uh, lang mag-u to, lang mag-u. Four five mga idol. Eh, okay, bos batang to, may bawas ka. Ayan, eh.

adum aduh bos ngulanglah lah Day, five. Day, five. Day five. Okay. Okay. और बॉस बता 4K hitam, idol, Ay, bos, batang. solid, solid kulit, ya. bos, batang. Kulit, lima, 4K, ayo, idol, Ay, bos, batang. Ay, කාලිකය මයදුල් පහවා පල පාලිකෂ්ක. orte ito mga idol Eh hey, boss batang orte mga idol Eh hey, boss batang to Ang okay, mga idol ito 3-5 mga idol kay boss team Eni may bawas pa mga idol Eni 3-5 kay boss team mga idol yeah. Eni 3-5 lang kay Boss Steve. Ipa dia mga idol Nagulang na. Boss team. Boss team magana yan, boss team. 35. 35. Anong bloodline natin, boss? Elso. Elso. Boss team, pabigyan naman ang number natin. 09474761100. Ah, 3-5 3-5 lang mga idol Ang FB natin Steve Manuel. Steve Manuel, ayan no, mga bro, boss. Ayan, yung pogi-pogi na yan, si okay, nyo lang sa FB. Okay, nyo lang din ako. Ah, pakaraming manok niya, no? Palaw nyo lang yung FB niya, para makita nyo yung mga manok niya lagi, oh, no? Oh, na meron akong sa pag ako nag-live, babangan nyo lang. Ayun, no? Ayon no lalay... lang Maglalay. live Pag mag-share at saka mag-live. pala si Boss Steve, mga idol. Oh, Steve Manuel, mga oh, idol. Okay, salamat, Boss. Mga idol, ito kay Boss uh, Ray ng Pangasinan. Napakamumura ah, ng manok niya. 1-5. Ayan. Pwedeng tawaran ng 1,000 mga idol. 1-5. Oh. oh mga idol. Boss Ray ng Pangasinan. Puro 1 daw ito mga idol. 1-5, 1-5. Ayan. Ayan. mga idol. Oh. 1-5, Boss Ray na Pangasinan. Sige na, tignan nyo lang. Mga... Ano naman siya? Oh. meron kayong mga dito. Mga quality. 1-5, 1 Mga idol. Parang na Standing seller ng ang benta niya. 1-5, oh. 1-5. Ito, mga idol. Yeah. Oh. Ang tempo eh, dito. Ano ba 'yo? Oh, lang mga idol, oh. Oh. Ano wai, ni Boss Ray? Wapay lang. Wapay oh. lang mga idol. Eh. O, oh,

Ito ay tama ay Ito mga idol o, wampay wampay lang. Oh. manok boss play. Ang na. 4K okay, mga idol Ito yan kay Boss Batang 4K mga idol Ito 4K din mga idol Ito okay, yung Batang Katang Katang alam bloodline ito Sweater mga idol Sweater daw 4K Kay Boss Batang Theater mga idol Eh boss idol ito Free Eh boss idol Free time boss team Free lang